Ganda na nito.
Wow! Pahingi isa.
Hoy, mamaya pa!
Pahingi isa. Isa lang ito.
Ito naman, naayusin ko muna.
Ang dami niya, no?
Ito naman. Masyado. Maghintay ka. Ayusin ko muna ito.
Isa lang.
Hindi nga. Naman, sinabi na nga.
Isa lang.
Ayusin ko nga muna. Alis. Doon ka muna, ayo. Ikaw hindi ka makapaghintay. Ang papangit na to.
Ay, mama, dumi. Dumi yan, madumi. <laughs>
Tumahimik ka. Doon ka muna. Ano to?
Isa lang grapes.
Hindi.
Doon ako kukuha sa loob.
Hindi nga. Kukulangin. Sige na. Ito naman.
Damo. Ah, naka-live tayo. Smile, smile, dali ah. Smile. Oh, di. Di, pahingi ako niya, pahingi.
Hi.
Hello, hello, say hi.
Hi.
Dali. Oh, pahingi, pahingi.
Ba't nag-live ka?
Ha?
Ba't nag-live ka?
Oh, siyempre, para makita ka. Oh, di.
Ah, ito? Oh.
Oo, live, live. Oh. Mmm. Grape, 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 grapes. Sabi ako ba? Mmm. Wow.
Okay ba? Okay, yung damit ko baka naman pangit, ha?
Mm-hmm. Ha? Ang ganda. Mm.
Sige. Hi!
Grapes, grapes.
Hi, guys!
Grapes.
Ito?
Mmm. Mm. Naka-live, oh. Mm. Live, eh.
Ito, lalagay natin dito.
Mm.
Tapos, ganito ang ayos niyan.
Ayan, pa isa, isa. Isa pa. Yan. Mm, harap. Wow. Mm. Ay.
Ito, ilalagay ko pa dito, no? Teka, ito muna. Tapusin ko muna ito.
Mm.
Teka, focus, mama.
Mm, mm, mm. Live, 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 oh. Live. Live. Hi, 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 hi.
Ito yung kalahati na kung pwede pa.
Hi, hi, hi. Mm. Mm, hi. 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 Mm, yes, yes. Mm. Mm.
Hi, guys!
Okay, bye. Bye, bye ka na, bye. Bye ka na. Naka-live ka, bye. Okay.